Magandang araw sa inyong lahat. Sana ay magustuhan ninyo ang recap na ito ng isang manhwa na pinamagatang Frozen Warrior. Sa isang masiglang lungsod, biglang nagkagulo ang mga tao. May mga napatigil sa takot, habang ang iba naman ay napasigaw sa kanilang nakita. Sa gitna ng kaguluhan, isang magandang dilag ang nakita sa isang delikadong bahagi ng tulay, tila ba handa ng wakasan ang kanyang buhay. Sinubukan siyang awatin ng mga tao at pagsabihan kung gaano kadelikado ang kanyang ginagawa. Subalit, tila bingi ang babae sa kanilang mga panawagan at patuloy na nagtungo sa gilid ng tulay. Ngunit, hindi dahil sawa na siya sa buhay kaya niya ito ginawa, gusto lang niyang mag-viral. Wala talaga siyang balak na kitlin ang sariling buhay, nais lang niyang magpapansin sa madla. Pero sa kasamaang palad, hindi nagtagumpay ang kanyang plano. Sa isang iglap, biglang nawala ng interes ang mga tao sa kanya. Ang lahat ay nagkumpulan sa kabilang bahagi ng tulay, papalayo sa kanya. May nakita silang isang tao na tinatangay ng agos ng ilog. Nang makalampas sila sa kanilang nakita, dali-dali silang lumipat sa kabilang banda ng tulay, kung saan nakalimutan na nila ang babaeng nasa gilid. Samantala, isa pang babae ang napansin ang pinagkakaguluhang bagay ng mga tao. Isang malaking tipak ng yelo ang nakita niya na inanod ng ilog, at sa loob nito ay may isang tao na tila na-preserve mula pa sa makalumang panahon. Ang eksenang ito ay nagdulot ng malaking intriga at pagtataka sa lahat ng nakasaksi. Sino kaya ang taong nasa loob ng yelo? At ano ang kanyang kwento? Bumalik tayo sa nakaraan, kung saan isang babae ang nasa bingit ng kamatayan. Nasa dulo na siya ng bangin sa isang mataas na talon, at kasama niya ang isang lalaki na pareho nilang tinutugis ng ilang kalalakihan na tila mga asasin, nakakatakot ang kanilang anyo dahil nakatakip ang kanilang mga mukha. Sabay-sabay na sumugod ang mga ito, handang tapusin ang dalawa. Subalit, handa rin ang lalaking kasama ng dilag na makipaglaban. Sa isang iglap, sabay-sabay na umatake ang mga asasin. Sa lakas ng kanilang pag-atake, nawasak ang lupang kinatatayuan ng lalaki. Ngunit, kahit gaano kalakas ang kanilang pagsalakay, nagawa pa ring salagin ng lalaki ang lahat ng ito. Hindi makapaniwala ang mga asasin sa kanilang nakita, kahit na lamang sila sa bilang, hindi pa rin nila kayang pantayan ang galing at lakas ng lalaking ito. Tumigil sandali ang lalaki at sinabi, masyado nang mahaba ang laban nating ito. Apat na araw na tayong nagtutunggali. Napakarami ko ng tinalo, at halos hindi ko na maamoy ang dugo dahil manhid na ang ilong ko. Pagkasabi nito, nagpakawala siya ng isang napakalakas na atake na nagpatalsik sa mga kalaban. Muli siyang naghanda, at ibinaon pa niya ang isang paa sa lupa, isang malinaw na indikasyon na isang mas malakas na atake ang kanyang ilalabas. Nais na niyang tapusin ang laban ng minsanan. Huminga siya ng malalim at nagpakawala ng isang matinding hiwa na may kasamang kakaibang aura. Ang lakas nito ay pumutol sa lahat ng nasa daan nito, mga puno, bato, at maging ang mga kalaban. Sabay-sabay na nagliparan sa ere ang mga katawan ng mga asasin na tumutudya sa kanila. Pagkatapos, lumingon ang lalaki sa babaeng kanyang pinoprotektahan at malumanay na nagsabi, huwag kang mag-alala.
Tapos na ang lahat, wala nang banta sa atin. Sa likuran nila, sumikat ang haring araw, at tumambad ang isang nakakagulat na tanawin, napakaraming bangkay ng mga asasin na kanilang natalo. Ang tagumpay nila ay puno ng sakripisyo at pagod, ngunit sa wakas, natapos din ang mahabang laban. Sa hindi naman inaasahang pagkakataon, ay may isang lalaking nakamaskara na tila si Obito ang sumunod sa kanila. Ipinahayag niya ang labis na pagkamangha sa kanyang nasaksihan. Tatlong daang asasin ang kanyang pinadala upang tugisin ang dalawa, ngunit lahat ng ito ay wala ng buhay ngayon. Namula na ang ilog dahil sa dami ng dugong damanak. Muli niyang pinuri ang lalaki, sapagkat talaga namang pinaninindigan nito ang bansag bilang pinakamagaling na swordsman sa buong Goryeo. Ang lalaking ito, na siyang bida sa kwento, ay kilala sa pangalang Chiek Ryu G M. Muling naghanda si Chiek Ryu G M na makipaglaban habang patuloy na pinoprotektahan ang babaeng nagtatago sa kanyang likuran. Bagamat pagod na pagod na siya, nanatili siyang matatag at handang harapin ang anumang banta. Samantala, ang lalaking nakamaskara, bagamat may paggalang at paghanga kay Chiek Ryu G M, ay naghanda na rin siyang makipaglaban. Kumpiyansa siyang matatalo niya ito dahil alam niyang pagod na pagod na si Chiek Ryu G M mula sa nakaraang laban. Sa kanyang pananaw, tanging kamatayan na lamang ang naghihintay sa ating bida. Alam niyang nasa limitasyon na ang katawan ni Chiek Ryu G M, hindi lamang dahil sa labis na pagod, kundi dahil sa lason na patuloy na nagpapahina sa kanya. Sa kabila nito, nanatiling matatag si Chiek Ryu G M, handang ipaglaban ang kanyang buhay at ang babaeng kanyang pinoprotektahan hanggang sa huling hininga. Bigla namang kinaawaan ng lalaking nakamaskara ang sitwasyon ni Chiek Ryu G M. Nanghihinayang siya sa lakas at kakayahan ng bida, at sa kanyang pananaw, tila sinasayang lamang nito ang kanyang buhay sa pagprotekta sa babae. Marami pa sana siyang masasakit na salitang ibabato, ngunit pinatahimik siya ng biglaang kilos ni Chiek Ryu G M. Agad na tumugon ang lalaking nakamaskara at mabilis na sumugod papunta sa dalawa. Gamit ang kanyang dalawang maikling espada, layunin niyang wakasan ang buhay ng magkasama ng mabilisan. Subalit, hindi niya inasahan na bibitawan ni Chiek Ryu G M ang kanyang espada. Ito kaya ay senyales ng pagsuko. Batid ni Chiek Ryu G M na kanina pa umiiyak ang babaeng kanyang pinoprotektahan, at labis siyang nalulungkot para sa kanya. Kaya naman, handa siyang gawin ang lahat upang tuparin ang kanyang pangako na protektahan siya sa anumang paraan. Ang hakbang na ito ni Chiek Ryu G M ay lubos na ikinagulat ng lalaking nakamaskara. Hindi siya makapaniwala na handang isuko ng bida ang kanyang buhay, maging ang kanyang pagiging isang mandirigma, para lamang sa babae. Sa isang biglaang kilos, sadyang nagpasaksak si Chiek Ryu G M sa sarili at mahigpit niyang niyakap ang lalaking nakamaskara. Layunin niyang sabay silang mahulog sa bangin upang matiyak ang kaligtasan ng babaeng kanyang pinoprotektahan. Sa huling sandali, tila nakita ni Chiek Ryu G M ang katahimikan at kalayaan na naghihintay sa babae, isang buhay na malaya sa banta ng kanilang mga kaaway. Sa wakas, natupad niya ang kanyang pangako, kahit pa ibig sabihin nito ay isakripisyo ang kanyang sariling buhay at ang kanyang pagiging mandirigma.
Sa kanilang pagkahulog patungo sa kamatayan, unti-unting natanggal ang maskara ng mortal na kaaway ng ating bida. Sa sandaling iyon, kahit na saglit, nakadama si Chiek Ryujiem ng ginhawa. Sa wakas, malalaman na rin niya ang tunay na pagkatao ng lalaking nasa likod ng lahat ng paghihirap at pagdurusa na kanilang dinana sa mga nagdaang panahon. Ngunit, nang lumantad ang mukha ng lalaking nakamaskara, laking gulat ni Chiek Ryujiem. Hindi niya inaasahan ang nakita, ang lalaki ay isang taong kilala niya at madalas pa niyang nakakasalubong. Ang lalaking ito ay kilala sa pangalang Okeyon. Masayang napangiti si Okeyon nang makita ang gulat na gulat na mukha ni Chiek Ryujiem. Sa pagkakataong iyon, alam na niyang siya ang tunay na nanalo. Hindi makapaniwala ang ating bida, at patuloy siyang nagtatanong sa kanyang isipan kung bakit nagawa ito ni Okeyon. Ngunit, hanggang sa sila ay malaglag sa bangin, hindi na niya nakuha ang kasagutan sa kanyang tanong. Magkasabay silang nahulog sa bangin, papunta sa napakalalim na ilog na may malalakas at mababagsik na alon. Ang huling sandali ng kanilang buhay ay puno ng hindi maipaliwanag na emosyon, gulat, panghihinayang, at ang mabigat na katotohanan ng pagtatrader. Sa kasalukuyan, matapos makatuklas ng isang lalaking nakapreserba sa loob ng isang malaking tipak ng yelo, agad na nagtipon ang mga dalubhasa upang maingat na mailabas siya mula rito. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita, isang pangyayaring hindi pa nila nasasaksihan kahit na malayo na ang narating ng modernong teknolohiya. Sa kanilang pagsasaliksik, natuklasan nilang ang lalaki ay nagmula pa sa panahon ng Goryeo, isang sinaunang kaharian sa Korea. Si Jong Sangyong, ang leader ng pangkat ng mga mananaliksik, ay nagpaliwanag na ang lalaki ay maaaring ituring bilang kauna-unahang cryo-human. Ang terminong ito ay tumutukoy sa isang tao na napreserba sa pamamagitan ng cryonics, isang proseso ng pag-freeze ng katawan o utak para sa layunin ng pagbabalik sa buhay sa hinaharap. Sa Tagalog, maaari itong tawaging taong nasa cryonics o taong pinreserba sa pamamagitan ng pag-freeze. Ang lahat ng ito ay naging posible dahil sa kakaibang kalagayan ng lalaki. Bagamat libo-libong taon na ang nakalipas, ang kanyang katawan ay nanatiling buhay at nasa perpektong kondisyon. Ngayon, hinihintay na lamang ng mga eksperto na magkamalay ang lalaki. Ngunit, upang makasiguro sa kanilang kaligtasan, tinali nila ito bilang pag-iingat. Isa sa mga miyembro ng pangkat, isang lalaki, ay nangangamba sa kanilang ginawa. Sa kanyang palagay, maaaring magalit ang lalaki kapag nagising ito at nalaman na siya ay ginapos. Pakiramdam niya ay nasobrahan sila sa pag-iingat. Ngunit, ipinagtanggol ni Jong Sangyong ang kanilang hakbang. Ayon sa kanya, kung makikita lamang ng lalaki ang mga datos at charts ng lalaking ito, mauunawaan niya kung bakit kinakailangan ang mga pag-iingat na ito. Ang lalaki mula sa yelo ay malayong malayo sa isang normal na tao sa kasalukuyan.
Sa katunayan, halos hindi na siya maturing na tao dahil sa kanyang pambihirang pisikal at biyolohikal na katangian. Ang kanyang mga datos ay lumampas sa lahat ng nakatalang record, kaya pansamantala siyang binansagan bilang unknown hanggang sa mas maunawaan nila ang kanyang tunay na kalikasan. Ngunit, ang lalaking nangangamba ay iba ang tinutukoy. Para sa kanya, dapat ay inalagaan nila ang lalaki bilang isang mahalagang bahagi ng kanilang kasaysayan, isang taong nagmula sa kanilang mga ninuno. Alam ni Jong Sangyong na puno ng pag-asa ang kanilang presidente sa potensyal na maidudulot ng pagtuklas na ito. Gayunpaman, hindi pa rin nila matiyak kung ang lalaki ay isang regalo o isang sakuna na maaaring magdulot ng malaking pagbabago o kaguluhan sa kanilang mundo. Habang naglalakad palayo si Jong Sangyong, napangiti ang lalaki sa kanyang likuran. Hindi niya maiwasang isipin kung gaano kaseryoso ang kanilang leader. Ngunit, sa likod ng ngiti niya, may bahagyang pangamba rin. Ano man ang mangyari, tila handa siyang harapin ang anumang panganib na maaaring dumating, kahit na ito ay isang misteryosong lalaki mula sa nakaraan na maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kanilang kasalukuyan. Nagkatotoo ang pangamba ng lahat ng naroon. Madaling nakawala si Chiek Ryugm sa pagkakagapos sa kanya, at mula sa kanyang mukha, mababasa ang hindi pagkasya sa mga nangyari. Wala siyang oras para magpaliwanag o magpanggap, agad siyang kumilos, tila ba may mas malalim na layunin na hindi maipaliwanag ng mga nakakita sa kanya. Umaga noon sa isang abalang lungsod. May magkasintahang nagmamaneho ng isang mamahaling sports car, masayang naglilibot at tinatakbo ang makina ng buong bilis. Napansin nila na parang panay ang busina ng mga sasakyan sa kanilang likuran. Una nilang akala ay sila ang binubusinahan dahil sa sobrang bilis ng kanilang takbo. Nais pa sanang anggasan ng lalaking nagmamaneho ang mga sasakyang pinakain niya ng alikabok, ngunit laking gulat niya nang makitang hindi pala siya ang sentro ng atensyon. May isang lalaking tumatakbo ng nakayapak sa gitna ng kalsada, at mas mabilis pa ito kaysa sa kanila. Hindi makapaniwala ang magkasintahan dahil kahit na nasa buong bilis na ang kanilang sports car, nauna pa rin ang lalaking ito. Parang isang hangin na dumaan, pinakain sila ng alikabok ng lalaking walang suot na kahit na tsinelas man lang. Bigla namang lumiko si Chiek Ryugm ng walang babala, at nakat ang sports car. Napahiyaw na lang ang nagmamaneho dahil hindi man lang nagbigay ng senadoryas ang lalaking nasa unahan niya. Dahil sa biglaang pangyayari, napakabig siya ng manibela, na nagdulot ng sunod-sunod na aksidente sa likuran nila. Ang ingay ng mga nagbabanggaan na sasakyan at busina ay naghalo sa sigaw ng mga tao. Ngunit, wala na si Chiek Ryugm doon. Nagpatuloy siya sa pagtakbo, tila walang pakialam sa mga naperwisyo niya. Ang lahat ng tao sa paligid ay napatingin sa kanya, hindi mapaliwanag ang kanilang nakita. Sino ba itong lalaking tumatakbo ng nakayapak sa gitna ng lungsod? Bakit siya napakabilis? At bakit tila wala siyang pakialam sa mga nasa paligid niya?
Ang mga tanong na iyon ay nanatiling walang sagot. Para kay Chiek Ryugm, tila may mas mahalagang bagay na dapat abutin, isang layunin na tanging siya lamang ang nakakaalam. At habang patuloy siyang tumatakbo, ang buong lungsod ay napapaisip, ano nga ba ang nagtutulak sa lalaking ito? At ano ang magiging epekto ng kanyang pagdating sa kanilang mundo? Habang patuloy sa pagtakbo, napapaisip si Chiek Ryugm sa lahat ng nangyayari sa paligid niya. Ang mga bagay na nakikita niya, ang mga sasakyan, ang mga gusali, ang mga taong nakasuot ng kakaibang damit, ay pawang bago sa kanyang paningin. Ngunit, sa kabila ng kanyang pagkalito, isa lang ang malinaw sa kanyang isipan, baka panaginip lang ang lahat ng ito. Isang mundong hindi niya pa nakikita o naiintindihan. Kung hindi man ito panaginip, hindi na niya alam kung paano ipapaliwanag sa sarili niya ang kanyang nararanasan. Ngunit, sa gitna ng kanyang pagtakbo at pag-iisip, bigla niyang naalala ang pinakamahalagang bagay, ang babaeng kanyang pinoprotektahan. Nasaan na kaya ito? Tanong ng kanyang isipan habang patuloy siyang tumatakbo. Ang alaala ng babae ay nagdulot ng kirot sa kanyang puso, ngunit wala siyang oras para mag-isip ng malalim. Kasabay ng kanyang pag-iisip, bigla siyang na-corner ng mga pulis na humahabol sa kanya mula pa kanina. Iniharang nila ang kanilang mga sasakyan, at pinilit siyang tumigil. Agad na umaksyon ang mga kapulisan, at sinigurong makontrol ang sitwasyon. Kahit ang mga pulis ay nalilito sa mga nangyayari, sumusunod lang sila sa utos mula sa mas mataas na ranggo. Wala nang tanong-tanong, ang tanging layunin nila ngayon ay mahuli ang lalaking lumikha ng kaguluhan. Si Chiek Ryugm ay napaligiran na. Ang kanyang mga mata ay mabilis na sumulyap sa paligid, sinusukat ang bawat galaw ng mga pulis. Kahit na nasa gitna siya ng peligro, nanatili siyang kalmado. Ang kanyang isipan ay mabilis na nagpaikot-ikot, naghahanap ng paraan para makalabas sa sitwasyong ito. Ngunit, sa likod ng kanyang katahimikan, patuloy na gumugulo ang tanong sa kanyang isipan, nasaan na kaya ang babaeng kanyang pinoprotektahan? At ano na ang nangyari sa mundong kanyang iniwan? Sinariwa ni Chiek Ryugm ang kanyang mga huling alaala. Naalala niya ang sandaling magkasabay silang nahulog sa mataas na talon kasama ni Okeyon. Inakala niya noon na iyon na ang katapusan ng kanyang buhay, ngunit tila may ibang nangyari, ang kanyang kapalaran ay nagbago, at ngayon ay narito siya sa isang mundong puno ng mga bagay na hindi niya maipaliwanag. Habang siya ay nag-iisip, nilapitan siya ng isang pulis na nag-utos na sumuko na siya para maiwasan ang karagdagang gulo. Ngunit, kahit na kinapitan siya ng mga pulis, hindi nila siya ganap na nahawakan. Tila masyado siyang abala sa kanyang iniisip. Sa kanyang isipan, alam na niya ang totoong nangyari, kagagawan ito ni Yoon Anhai, isa sa mga matapat na tauhan ni Okeyon. Ang kakayahan ni Yoon Anhai ay ang gumawa ng ilusyon na kumukulong sa isipan ng kanyang mga kalaban. Nagsalita si Chiek Ryugm ng malakas, sinabing hindi siya kayang ikulong ng ilusyon. Akala ng mga pulis ay sila ang sinasabihan niya, ngunit wala na silang nagawa nang biglang kumilos si Chiek Ryugm. Sa isang iglap, pumalag siya at winasiwas ang dalawang pulis na nakakapit sa kanya.
Ang bilis ng kanyang mga galaw ay hindi nila nasubaybayan. Wala nang ibang choice ang pulis kundi gamitin ang kanyang taser. Ngunit, kahit na sinubukan nilang tumay sa kanya, madali itong naiwasan ni Chiek Ryu G M. Sa halip, hinawakan pa niya ang taser, tila hindi takot sa kuryenteng dumadaloy sa mga ito. Napansin niya ang presensya ng kidlat, ngunit hindi niya ito ininda. Ngunit, nang sabay-sabay na ginamit ng mga pulis ang kanilang mga taser, dumami ang kuryenteng dumaloy sa katawan ni Chiek Ryu G M. Nagdulot ito ng pansamantalang pangingisay sa kanya, ngunit hindi siya ganap na napigilan. Ang mga pulis ay naghanda ng dakpin siya, ngunit malabo itong mangyari. Sa gitna ng lahat ng ito, nanatiling nakapokus sa kanyang iniisip. Iniisip niya kung kailan siya nagamitan ng ilusyon ni Yoon Anhai. Hindi niya pinansin ang mga taser na nakabaon sa kanya. Sa halip, hinugot niya ang mga ito at hinayla palayo na nagdulot ng pagkabigla sa mga pulis. Sa kanyang isipan, alam niyang kailangan niyang magmadali para makalabas sa ilusyong ito. Kumpiyansa si Chiek Ryu G M sa kanyang kakayahan. Alam niya na hindi siya kayang ikulong ng kahit anong ilusyon. Ang kanyang determinasyon at lakas ng loob ay nagbigay sa kanya ng tiwala na malalampasan niya ang lahat ng ito. At habang patuloy siyang lumalaban, ang tanong ay nananatili, paano niya matatapos ang ilusyong ito at makakabalik sa tunay na mundo? Malakas ang pagkakawasiwas ni Chiek Ryu G M, at ang mga pulis na hindi agad nakabitaw sa kanilang taser ay tuluyang tumilapon sa ere. Hindi makapaniwala ang mga taong nakasaksi, hindi raw basta-basta nawawasiwas ang ganitong karaming pulis. Gamit ang mga taser na hinugot niya, ginamit ni Chiek Ryu G M ang mga ito para patalsikin ang mga kapulisang nakapalibot sa kanya. Ang bawat galaw niya ay puno ng lakas at bilis, na tila hindi kayang abutin ng kahit sinong ordinaryong tao. Naghanda na si Chiek Ryu G M na tumakbo. Ang tanging layunin niya ay mahanap ang susi para makalabas sa ilusyong ito. Ngunit, habang siya ay naghahanda, dumami na ang mga tumutudya sa kanya. Hindi na lamang mga ordinaryong pulis ang nasa likuran niya, kundi ang mga miyembro ng Special Forces. Inutusan siyang sumuko, ngunit alam ni Chiek Ryu G M na hindi ito ang solusyon. Pakiramdam niya ay napapaligiran na siya, at wala na siyang ibang choice kundi gumawa ng isang hakbang na magpapalaya sa kanya. Binaon ni Chiek Ryu G M ang kanyang isang paa sa sahig na lumikha ng malakas na pagyanig ng lupa. Ginamit niya ito bilang buwelo para makalundag patungo sa taas ng mga gusali. Sa isang iglap, umakyat siya sa itaas, na tila isang ibon na malayang lumilipad. Hindi makapaniwala ang mga special forces sa kanilang nakita. Para sa kanila, ang lalaking ito ay hindi na tao, isa siyang nilalang na lampas sa kanilang pangunawa. Sa ibang eksena, galit na galit si Jong Minwoo, ang Intelligence Service Director, sa head ng research team. Sinisigawan niya ito, tinatanong kung ano ang nangyari at bakit hindi nila napigilan ang sitwasyon. Ngunit, walang nasagot ang head researcher. Sinabi lamang nito na naghanda sila, ngunit kulang pa rin. Sinabi ni Jong Minwoo na hindi ito kaya ng kapulisan, kahit pa ng Special Forces. Sa kanyang pananaw, ang lalaking ito ay hindi isang ordinaryong banta, isa itong kalamidad.
Nang marinig ito ng head researcher, nabatid na niya ang katotohanan, ang nilalang na kanilang nahukay ay hindi lamang isang tao. Ito ay isang nilalang na ang antas ay malayong malayo sa kanila. Habang nag-iinit ang usapan sa loob ng opisina, si Chiek Ryugm ay patuloy sa kanyang pagtakas. Ang bawat hakbang niya ay puno ng determinasyon, at ang kanyang isipan ay nakatuon sa iisang layunin, makalabas sa ilusyong ito at makita muli ang babaeng kanyang pinoprotektahan. Hindi nag-iisa sa sasakyan si Jong Minwoo. Kasama rin pala niya sa loob ang presidente ng Korea. Sa gitna ng tensyon, pinagsabihan siya ng presidente na huwag masyadong maging masungit sa kanyang mga kasamahan, lalo na't siya rin mismo, bilang presidente, ang responsable sa lahat ng nangyayari. Naniniwala ang presidente na malulutas nila ang sitwasyon. Sa kanyang pananaw, isa lamang itong makalumang tao ang kanilang tinutugis, at gamit nila ang lahat ng makabagong teknolohiya at kagamitang pandigma. Wala siyang duda na ang modernong sandatahan ng South Korea ay kayang tapusin ang banta na ito. Sa utos ng presidente, pinadala na ang buong hukbong sandatahan ng South Korea patungo sa kinaroroonan ni Chiek Ryugm. Walang atubili, binuhos nila ang lahat ng kanilang puwersa laban sa mandirigmang nagmula pa sa panahon ng Goryeo. Mga tangke, helicopter, at mga espesyal na puwersa ang nagsimula ng mag-converge sa lugar, handang tapusin ang kaguluhan. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling matatag si Chiek Ryugm. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa layunin, at ang kanyang isipan ay hindi natitinag. Kahit na napapaligiran na siya ng mga makabagong sandata at puwersa na ngayon niya lang nakita, naniniwala siya na hindi siya kayang talunin ng kahit anong ilusyon.